Pero sa bahay na ito, alam nyo ba na ako lang mag-isa yung gumawa nito? Ako yung architect, ako yung nagdi-design dito, ako yung engineers, ako yung foreman, ako yung leadman, ako yung panday, at ako rin yung helper. So welcome Relardz T V. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, ginawa kong bahay. So sa laking bahay na ginawa ko is usually yung nakikita ko sa iba, kumpleto yung constructor. Mayroong architect, mayroong engineer, mayroong foreman, mayroong leadman, mayroong panday, at saka mayroong labor. Pero sa bahay na ito, alam nyo ba na ako lang mag-isa yung gumawa nito? Ako yung architect, ako yung nagdi-design dito, ako yung engineers, ako yung foreman, ako yung leadman, ako yung panday, at ako rin yung helper. So ngayon ay ipapakita ko lang sa inyo kung yung gawa ko is nasa tama ba. Kasi about construction is wala akong alam kasi ako ay isang security guard. So ngayon ay ito na, ipapakita ko na sa inyo para kapag ka may mistake akong nagawa, may kulang is pwede kayong mo-comment or pwede kayong mag-advise sa akin para itong ginawa ko na bahay is lalo ko pang maiayos ng mabuti.
So okay no, nakita nyo. And then hanggang dito lang muna kasi maghahanap pa tayo ng financial para pang continue or pang dugtong sa two stories ng ating bahay.